Meron po tayong two times winner na stag. Ah, ngayon po siya ay bull stag na. Ah, national banded. Ito. Eh, ang para po magamit natin siya, eh, dudugtungan natin yung pakpak. Ayan, ito po kasi yung pakpak niya, eh, putol-putol na, tinamaan ng tare. one, two, three, four, five, six, seven. Ayan. Ang dami pong kulang. seven primary feather, wala po.
Jay!
Ayan, pagka wala po tayong magagamit na at kailangan, kailangan nating magkaroon pa ng pansali, ng panggamit, meron pa naman po tayong solusyon dyan.
This one.
Dudugtungan natin. Ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano tayong magdugtong ng pakpak. Okay mga kasabong. Kukuha tayo sa inahin o kaya sa mga baldadong manok natin. Kukunin natin yung kung, kung gawing kaliwa siya, sa kaliwa din. Bibilangin din natin kung pang sunod-sunod na pitong primary feather, yun din ang kukunin natin dun sa ating pamalit. Okay. Meron po tayong pandikit. Pandikit. At gunting. At needle. Pinaggamitan po, pwede na rin. Pinaluktot po natin yung dulo niya. Pansungkit po nung ano sa dulo, sa loob nung pakpak para po hindi siya ma-irritate. Dahil po itutulak nung bago natin isasaksak. So ngayon, puputulin natin yung pakpak na putol na. Ah, kukunin natin yung magtitira tayo ng konting-konti. Titira natin yung may butas na. Kailangan matira yung konti na may butas. Tatanggalin natin yung solid. Ganito mga kasabong. Sabong. Tatanggalin natin yung walang butas. Magtitira tayo ng may butas. Ito natin isasaksak. Bali po ganito po ang mga titira. Ito po may natira pa pong walang butas. Ito po may butas. Ito puputulan pa natin yan, ikakat pa natin. Ayan. Susungkitin naman natin ngayon yung langib dun sa loob, yung balakubak. Yun, tatanggalin natin siya ng karayom na kinuha natin, ginawa natin. Okay.
Sundutin po natin para matanggal. O, ayan, oh. Tatanggalin natin yung kasi po mapapasok sa loob yun. Maiirita yung manok natin. Meron pa yata. Ayun. Tatanggalin po natin yun. Yun ang tinatanggal po. Yun. Tatanggalin po natin yun. Nakakuha na po tayo ng pamalit. Anim lang po pala, hindi po pala pito. Seven, six primary feather lang. Ito po, kakayasin po natin ng konti. Papapayatin po natin ng bagya. Okay. Kung kakasya na, ipit natin. Pwede konting bawas na lang. Okay. Try natin yung kahuli-hulihan. Ipit na natin. Ayan ang mga kasabong. Six, and then five, five, four, three, and two, and one. Ayan. Try lang muna, tapos mamaya, ayan o, didikit na lang. Nawala lang yung mga balahibo niya ritong maliliit, kaya hindi nakatago. Ayan. Pero siya buo na. Okay, didikit na lang natin.
Lagyan po natin yung dulo. Pasok na po yan. Pasok na po yung dikit niya. Dulo lang po. Ayan, umaagos oh. Okay. Then, apat. Next. Okay, last, last. Uy. Okay. Ayan, tapos na po tayo. Oh. Sunod-sunod. Ayan. Kompleto na, pakpak mo ngayon. Bullstag, two times winner. Pinang ano natin yan, Pearl Cup ng L D I. Tapos championship ng Digmaan.